Ah, yun, eleven thirty. Magandang umaga mga boss. Eh, ano lang, konting update lang sa aming uh, manukan. Aha. Ayan. Medyo, medyo nakaset up na dito. Mga fly pen. Yung bagong gradas, yan ah. Fly pen na rin doon. Ito may ginagawa pa rito. Oh. Ayan oh. <clears throat> Po. Ah. Ito yung panglaban namin sa ano, Battle of TikTokers, uh, Porkak Derby. May reserve kami dalawa. Pipili kami dyan. Pili kami dyan ng apat. Yan. Apat po ang pipiliin. Sobrang init. Ano. So, may dalawa pa rito. Hindi pa ako nakakabili ng fly pen eh. Siguro by next week. Para makompleto. Ito po yung bagong ruweda. Ruweda namin. Ayan. Bagong ruweda. Ah, may sounds pa oh. Gawa ni Tito. Okay. Sounds. Ayan. Bagong ruweda. Oops. Ito, para sa mga meron. Tambayan ng meron. Tambayan, inuman. Ang aming uh, sisi. Oops. Bilang. Dito, meron pa ba? Okay, meron pa dito. Wow.
Eh, meron kaming, meron din kaming Belgian. Ah, ito yung bantay namin, nanganak eh. Ah, Bubbles. Oh, yung mga anak mo. Ang lalaki ah. Pengi ako isa dyan ah. Ito aming uh, breeder. Yeah. five K. O five K sweater. Ito yung two wins namin, Joe Good, anak ni Joe Good. Sa hatch na open ear. Ayan, two wins. Yung inahin, pure Joe Good yan. Nabili sa Expo. C M C Game Farm. Ito ang aming yan, lalaki. Pure. Pure yan. May, pure na Joe Good, nabili sa Expo. Ayan. Mga anak niya yan eh. Ah. Init, grabe. Sobra init. Ito ang aming uh, range para sa mga binata. Uh, cockerels. Cockerels three to five months. Sino? Ito na naubos yung... Oh, ito naman na, meron na pala sila dito. Ah. Ayun, oh, nakandito na pala sila. Yung mga white legs. May local na ata dyan. Ah. Okay. Init. Grabe, init.
Mm-hmm. Ah, okay. Nalipat na yung ibang ano, ibang mga sisiw dito sa maliit na range. Ito pala si Tito, mga pahinga. Ayan, ang uh, nalagpasan ko pala itong mga breeder natin. Ito. Roundhead McLean, tsaka Don Gray Lazy Roundhead doon sa dulo. Uh, galing po yan, na-acquire kay Patrick Antonio, Sagupaan Feeds. Ito po. Patrick Antonio, Don Gray Lazy Roundhead. Ito, McLean. Roundhead din po to. Perfection roundhead yung babae. Grabe init. Ito, mga bagong, bagong pitas. Ang gandang ponta nito. Ang gandang pumpkin. Hmm. Ano? Hanggang doon. Ah, mainit kasi kaya nag, nagtatabon sila eh. Naka ano sila sa T P. Naka-cover sa T P. Ah, so, ano yan? Grabe init. Pure, go good.